Ako yung prinsesang sagip mo palagi. Dito, dito. fourth Street, ano eh, twenty-eighth Street. Dati-rati sabay pa natin pinangarap ang lahat. Umaawit pa sa hangin, namuyamraw ang balat. Naalala ko pa noon, nag-aagawan na Nintendo. Kay sarap namang mabalikan ang ating kwento.
Magaling mo pala dyan ah.
Lagi-lagi pa sa amin, lumadiretso pag-uwi. Naglalaro ng tao-tao, piso-pisong nabili. Umaawit ng theme song na sabay kinabisa. O kay sarap namang mabalikan ang alaala. Ikaw ang kasama buhat noon. Ikaw ang pangarap hanggang ngayon. Wow, wow, wow. Di ba't ikaw ngayong reyna at ako ang iyong hari? Ako yung prinsesang sagip mo palagi. Ngunit ngayon'y marami nang nabago't nangyari. Ngunit di ang pagtingin kagaya pa din ng darara da dati, darara da dati, darara da. Let's go! Dati-rati ay palaging sabay na mag-siest at sabay rin gigising alas kwatro.
Ano ka nasisira, ulo?
Oh, sabay manonood ng paboritong programa. Okay, tamis namang mabalik. Babae pala <laughs> ang alaala. Ikaw yung reyna at ako ang iyong hari. Ako yung prinsesa. Sagip mo palagi. Ngunit ngayon'y marami nang nabago't nangyari. Ngunit di ang pagtingin. Let's go! Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan. Gamit-gamit ang mantel na tinatali sa kawayan. Nagpapakalaan ng sakas na inayaan, parang sintamis ng candy na nagkakasal-kasal. Di ba tayo naglalaro? Tortellina. Mo, mo, may, <laughs> mo, Bojo Molina. Ala, ala. Let's go! Parang Julio. Ay, babae pala. Lagi tayong magkasama. Sabay tayong umiiyak pag inaapi si Sarah. Una kang kinakatok sa pagsapit ng maga. Sana mabalik pang dati nating pagsasama.
Solohin mo yan.
Di ba't ikaw nga yung reyna at ako ang iyong hari? Ako yung prinsesang sagip mo palagi. Ngunit ngayon marami nang maraming nang ngunit di ang pag...
Galit ka ba?
Oy, balong na lang sa hangin.
Gusto mo mamaya ng forty-five?
Pangarap na lang din pa din na. Darara da dati, darara da dati, darara da dati, kagaya pa din. Darara da dati, darara da dati, darara da dati, kagaya pa din ng dati.